Eto na yung bagong sound trip, pangalis sa bad trip.
Cause I came here for fun, and I ain't gotta worry about none. Lahat ng mga nanakit sa akin, ayoko rin namang masaktan. Cause I came here for fun, and I ain't gotta worry about none. Kung ano pa rin tingin mo sa akin, wala na akong magagawa dyan.
Ano, isa ka ba sa nainip? Handa ka na ba na makinig? Eto na yung bagong sound trip, pangalis sa bad trip.
Cause I came here for fun, and I ain't gotta worry about none. Lahat ng mga nanakit sa akin, ayoko rin namang masaktan. Cause I came here for fun, and I ain't gotta worry about none. Kung ano pa rin tingin mo sa akin, wala na akong magagawa dyan. No drama, I don't want no trouble. Di mo ba nadadama? Lahat ng nandito masaya, kaya wag kang manghahawa. Makahanap ka sana ng mga tamang kasama, di yung mga away lang ang trip gawin. Cause I came here for fun, and I ain't gotta worry about none. Lahat ng mga nanakit sa akin, ayoko rin namang masaktan. No drama, I don't want no trouble. Di mo ba nadadama? Lahat ng nandito masaya, kaya wag kang manghahawa. Makahanap ka sana ng mga tamang kasama, di yung mga away lang ang trip gawin. Cause I came here for fun, and I ain't gotta worry about none. Lahat ng mga nanakit sa akin, ayoko rin namang masaktan. No drama, I don't want no trouble. Di mo ba nadadama? Lahat ng nandito masaya, kaya wag kang manghahawa. Makahanap ka sana ng mga tamang kasama, di yung mga away lang ang trip gawin. Cause I came here for fun, and I ain't gotta worry about none. Lahat ng mga nanakit sa akin, ayoko rin namang masaktan. No drama, I don't want no trouble. Di mo ba nadadama? Lahat ng nandito masaya, kaya wag kang manghahawa. Makahanap ka sana ng mga tamang kasama, di yung mga away lang ang trip gawin. Cause I came here for fun, and I ain't gotta worry about none. Lahat ng mga nanakit sa akin, ayoko rin namang masaktan. No drama, I don't want no trouble. Di mo ba nadadama?
Welcome to my vlog.
Masaya, kaya
Happy birthday. Ngayon po ay birthday ni Angelo. Ay, oh, mahulog. Bisan na lang yan. Mahulog na. Tawag Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Angelo! Aray, ini ka. Ah! Pangit naman. So, yo. Angelo, hey! Happy birthday, Angelo! Hey! Hey!
No drama, I don't want no trouble. Di mo ba nadadama? Lahat ng nandito masaya, kaya huwag kang manghahawa. Makahanap ka sana ng mga tamang kasama. Di yung mga lang ang trip gawin. 'Cause I came here for fun, and I ain't gotta worry about none. Lahat ng mga nanakit sa akin, ayoko rin namang masaktan.
Buksan mo! Buksan mo! Hey! Ah, buksan mo muna! Ah, buksan! Wow! Meron ka na niyan! Yay! Meron ka na! Kalan yan, kalan! Kalan! Meron ka ng kalan! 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 Panis! Kalan, kalan, kalan! Cake! Lalagyan lang yan! Sige!
Malay mo, Barbie yan.
Oh! Malay mo, konti yan!
No drama, I don't want no trouble. Di mo ba nadadama? Lahat ng nandito masaya, kaya huwag kang manghahawa. Makahanap ka sana ng mga tamang kasama. Di yung mga lang ang trip gawin. 'Cause I came here for fun, and I ain't gotta worry about none. Lahat ng mga nanakit sa akin, ayoko rin namang masaktan. No drama, I don't want no trouble. Di mo ba nadadama? Lahat ng no drama, I don't want no trouble.
Cancel na yan!
Di mo ba nadadama? Lahat ng no drama, I don't want no trouble. Di mo ba nadadama? Lahat ng no drama, I don't want no trouble. Di mo ba nadadama? Lahat ng no drama, I don't want no trouble. Di mo ba nadadama? Lahat ng no drama, I don't want no trouble.
Di mo ba nadadama? Lahat ng no drama, I don't want no trouble. Di mo ba nadadama? Lahat ng no drama, I don't want no trouble. Di mo ba nadadama? Lahat ng no drama, I don't want no trouble. Di mo ba nadadama? Lahat ng no drama, I don't want no trouble. Di mo ba nadadama? Lahat ng no drama, I don't want no trouble. Di mo ba nadadama? Lahat ng no drama, I don't want no trouble. Di mo ba nadadama? Lahat ng no drama, I don't want no trouble. Di mo ba nadadama? Lahat ng no drama, I don't want no trouble. Di mo ba nadadama? Lahat ng no drama, I don't want no trouble. Di mo ba nadadama? Lahat ng no drama, I don't want no trouble. Di mo ba nadadama? Lahat ng no drama, I don't want no trouble. Di mo ba nadadama? Lahat ng no drama, I don't want no trouble. Di mo ba nadadama? Lahat ng no drama, I don't want no trouble.